Sa kabilang banda, nag-e-ensayo mag-isa si Xingzi ng shooting habang parang alalay si Gao Jian, nag-aabot ng tubig. Naglilinis ng court, lahat-lahat. Kaya natanong siya ni Xing, ano to? Kailangan mo ba ng pera? Nagkunwari pang inosente si Gao Jian, pero inamin din niya, gusto niyang makapunta sa isang carnival kung saan magpe-perform si Xing Yu. Wala siyang ticket, kaya hingi siya ng tulong. Umayaw sana si Jing at tumalikod, pero napansin niya ang hawak na poster ni Gao Jian, may picture ni Fawn. At bilang certified number 1 fangirl ni Fawn, napa-oo na rin siya. Di nagtagal, magkasama silang pumunta sa carnival kasama si Yunmo at ang makulit nitong kapatid. Halos mawindang si Gao Jian, fangirl mode sa lahat ng nakikita, nagsimula na ang performance ni Xing Yu, sumayaw siya kasama ng iba pang dancers. Halos mabaliw si Gao Jian, at kahit si Yunmo ay napangiti sa show. Pagkatapos, inanunsyo ang isang special challenge kung sino ang makakashot ng 10 sunod na accurate shots, makakatanggap ng espesyal na regalo at picture kasama si Xing Yu. Habang nag-iisip si Gao Jian kung paano siya mananalo, sinabihan siya ni Xing na kumbinsihin si Yunmo para siya na lang ang pumuntos. Pero kahit anong pilit nila, ayaw pa rin ni Yunmo. Kaya nagdesisyon si Xing na siya na muna ang sumalang, pang-flex lang ng skills. Isa, dalawa, tatlo, sunod-sunod ang tira niya pero iisa lang ang pumasok sa ring. Napaisip bigla si Gao Jian at naisip niyang buhatin si PYU sa balikat para siya ang pamukol. Naka-score nga si PYU ng isang beses, pero agad silang sinita ng commentator, bawal daw ang piggybacking. Siyempre, umalma sina Jing at Gao Jian sa unfair na rule. Para lalo pang kumbinsihin si Yunmo, nagbanta si Gao Jian na i-hostage niya si Po kung hindi siya sasali. Sumakay pa si Pisho, nagdrama na parang hirap na hirap para lang magilty si Yunmo. Sa wakas, pumayag din si Yunmo. Humarap siya sa court at parang wala lang, pasok ng pasok ang tira. Hanggang umabot sa 10 sunod na puntos. Todo sigawan ng mga tao, humanga sa bagong gwapong high scorer, samantalang si Yunmo naman iniisip lang, pwede na ba akong mag-care? Habang papalayo siya, biglang may lumapit na mayabang na player, si Siang. Sinabihan siya ng commentator na mamaya patatawagin ng mga guests, pero binaliwala niya lang iyon. Sabi pa niya, kung shooting contest ang labanan, dapat makasali rin siya. Nagsimula ang timer para sa 30 segundo, 10 shots. Pero imbes na tumira agad, nakatayo lang siya sa unang 15 segundo. Pagkatapos, biglang sumabog sa bilis, dire-diretsong long-range 3-pointers. Pasok lahat, walang mintis, hanggang sa huling tira. Tumalikod pa siya nang hindi tinitingnan kung papasok. At syempre, swabe, sinabi ni Siang na hindi niya kailangan ng prize, warm-up lang daw yon. Nagwala ang crowd sa hype. Tinawag ng commentator si Yunmo para kunin ang prize pero naglakad lang siya papuntang restroom. Sumunod pa si Gao Jian na kunwari may ihi rin. Doon, napansin ni Yunmo ang isang player na naglalakad papunta backstage, si Chong Fong pala yon.
At instant panic siya sa nakita. Samantala, nakuha rin ni Xing ang pinakahihintay na moment, ang picture kasama ang ate niyang si Xing Yu. Nilate pa siya ng ate niya, tinawag siyang fanboy, pero tiniis niya ang kahihiyan. Pagkatapos ng photo, binigay niya pa ang signed picture kay Gao Jian, na syempre umiyak agad na parang talunan. At sa huli, inanunsyo ng commentator ang susunod na segment, isang mini-match kasama ang mga national level players mula sa iba't ibang top schools. Isa-isang ipinakilala ang mga players, at sa pinakahuli, ang star player na gumulat sa lahat ng nakaraang torneo. Pag-akyat ni Chung Fong sa stage, umatake agad ang crowd ng malalakas na hiyawan. Ang swabe ng lakad niya, parang superstar, at pati si Xing Zhe nag-fanboy ng todo. Samantala, lumabas si Yuno mag-isa palabas ng venue. At nagsimula na ang laban ng mga star players. Sa gitna ng court, harap-harapan sina Siang at Fon. Sabi ni Siang, matagal na raw niyang hinihintay ang araw para makabawi sa kanya. Pero ang savage ni Fon, hindi man lang siya maalala, para patunayan ang punto, bomb si Siang ng 3-pointer mula sa center court, boom. Pasok. Sinabayan pa niya ng pang-aasar na wala na raw laro si Fon nitong mga nakaraang buwan. Pero si Fon, deadma lang, sabay banat, baka raw kinakabahan kaya wala itong bubblegum ngayon. At dito na siya nag-beast mode. Diretso ang atake, walang pasa-pasa, tinuhog lahat ng depensa, at sa dulo, isang matinding dunk. Si Yunmo, habang nanunood, biglang naalala nung nasa Baishi pa siya. Madalas silang maglaro ni Fon noon, pero napasama rin siya sa gulo dahil dito. Nang tanungin niya si Fon, simple lang ang sagot, wala akong obligasyong magpaliwanag. Sa kasalukuyan, panalo ang team ni Fon, may 18-point lead. Sabi niya kay Shi Ayon, sobrang mayabang ang playstyle nito. Paalis na siya nang mapansin niya si Xing sa crowd. Matapos ang matagal na panahon, nagkumustahan sila at nagpalitan ng number. Sinabi ni Xing na wala na raw si Fon sa Jingxi, at sagot ni Fon, magkikita sila ulit sa national stage. Sa kabilang banda, binunyag ni Gao Jian kay Sema na si Xing Yu pala ay ate ni Xing, at halos mawala ng ball si Sema sa gulat. Pagkatapos, pinag-usapan nila ang next opponent, Gihei High School. Kinuwento ni Gao Jian ang tungkol kay Xiang To, isang world-famous legend doon, at tatay mismo ng bagong star na si Xiang. Akala ng tropa, easy win lang laban kay Xiang Jr., lalo na't kasama nila si Yunmo. Sa practice, kitang-kita ang agwat. Si Yunmo, laging on time, sabay kinikilig ang lahat ng girls sa kanya. Pero si Sema, palpak lagi, kaya laging bad trip si Liao. Dumating pa sa punto na nag-away sila ng mga boys dahil ayaw siyang i-orderin ng pancake, kaya hinabol niya sila para manako. Fast forward, match day na. Sa entrance pa lang, nag-aaway na si Sema at si Pisho dahil sa ice cream. Siyempre, pinagalitan ulit siya ni Liao, kain na naman kasi ang nasa isip.
Nag-huddle sila para pampaswerte, kasama si Duan na injured pa rin. Napansin ni Liao Liao na sobrang dami ng spectators at ipinaliwanag ni Gao Jian, nasa lineup daw kasi ng Yihe si Xiang. Kinabahan si Liao, convinced na mahihirapan sila. Pero pinaalala ni Pishu, genius si Yunmo, kaya may laban pa rin sila. Pagdating ng Yihe player sa court, inakala ng lahat na ang dambuhalang muscleman ang si Xiang. Pero hindi, ang tunay na Xiang ay yung payat pero astig, naka-bubble gum pa. Napatigil si Xing, nakilala niya ito. Siya nga, yung mayabang na nakasalubong niya sa carnival. Pero ngayon, confirmed na, siya ang Xiang, anak ng legendary player. Kahit ipinakita na ni Xiang ang kanyang ID para patunayan na anak nga siya ng alamat. Duda pa rin ang mga boys. Dumating si Yunmo, at agad siyang nakilala ni Xiang mula sa carnival. Pero si Yunmo, wala. Hindi man lang siya maalala. Ang mas malala, inakala pa ni Yunmo na ibang player ang si Xiang. Kaya ayon, napilitan ulit si Xiang maglabas ng ID para ay pakitang siya talaga ang real Xiang. Medyo nadadala na siya ng emosyon, pero pinakalma niya ang sarili at sinabing ipapakita niya sa lahat kung sino talaga ang tunay na Jin. Nagsimula ang laban. Si Gao Jian ang unang humarap kay Jiang, yung player na napagkamala nilang si Xiang kanina. Kahit mas matangkad si Gao Jian, nakuha pa rin ni Jiang ang bola at ipinasa ito sa kakampi niya. Napunta kay Xiang ang bola at sinabi niya kay Xing na tumutok lang sa kanya. Tumalon siya at nag-release ng 3-pointer mula sa gitna ng court, nagulat ang lahat. Naglakad pa siya palayo, kumpiyansang pasok ang tira. Pero muntik nang lumabas ang bola matapos tamaan ng rim. Biglang sumulpot si Jen, kinuha ang rebound at nagdunk para makuha ang puntos. Sunod, humingi si Sema ng pasa kay Yunmo. Pero imbes na ibigay, tumira agad si Yunmo ng malayong 3-pointer, swak. At dahil doon, 3 puntos agad para sa team nila. Lalong nag-ingay ang mga babae sa audience, halos mabaliw sa tuwa. Kasunod nito, muling nagharap sina Xingzei at Shan. Tinukso pa siya ni Shan bago sumugod at nakalusot. Tumira ito ng 3-pointer, pero napansin ni Jenang na hindi ito papasok. Kaya umatake siya sa rebound, kinuha ang bola, at ipinasa sa isa pang kakampi na nag-convert ng tira. Nakuha naman ni Yunmo ang bola at nag-fake siya bago ipasa kay Xing. Pagbalik sa kanya, gumawa siya ng napakahirap na tira, swak na swak. Dagdag 2 puntos para sa team. Doon na nagbabala si Yunmo, baka si Jiang ang totoong core player ng Yihe, hindi si Xiang. Lalong nainis si Xiang sa narinig. Pilit siyang umatake, pero pumalpak na naman ang tira. Nakuha ni Gao Jian ang rebound, pero biglang sumingit si Jiang at ninakaw ulit ang bola. Nagbigay siya ng napakagandang pasa na naging dagdag puntos para sa Yihe. Hindi nagpahuli si Yunmo at nakashoot ulit. Sabi naman ni Teacher Lee, buti na lang at kasama nila si Yunmo lalo na't injured pa si Duan. Sa court, narinig ni Xing si Jong na nagsabing seryoso na sila.
Tinawag naman ni Siang si Jiang bilang Coach Tai. Kaya napaisip si Xing kung coach ba at player din si Jiang. Napansin niya rin na parang wala silang totoong coach. Agad namang palusot ni Siang, nakasurgery daw ng almoranas ang coach nila. Umiscore ulit si Jenang, kaya nagbago ng strategy ang team, imbes na si Siang ang bantayan, si Jenang na ang binlock nila. Mula roon, palitan lang ng puntos ang magkabilang panig. Walang gustong magpahuli, at mas lalong humigpit ang laban. Sabi ni Don, kailangan na ng tiebreaker. Sakto naman, sumubok si Jen ng isang tricky pass para sa kakampi niya. Pero na-intercept ni Shingei. Kinuha niya ang bola, kumari pa sa kabila at sa huling segundo ipinasa niya kay Yunmo, swak. Nakuha na nila ang abante ng 4 na puntos. Sumigaw si Shingei, kaya nating manalo. Dahil sa momentum, lumobo pa ang lamang sa 5. Dinribol niya ang bola, nakalusot sa ilang depensa at tumalon papunta sa ring, pero biglang dalawang defender ang humarang. Sa huling segundo, ipinasa niya ulit kay Yunmo. Tumalon si Siang para harangan, sigurado siyang titira ito, pero nag-fake si Yunmo at pumakawala ng 3-pointer, pasok na pasok.